Direk Lauren, nagsampa na ng reklamo laban kay Julia Barretto. Ito nga ang ilang pagtatapos ng career ni Julia. Ano man ang kanyang paliwanag ay hindi ito mapagbibigyan. Isang malaking lessons na ito lalo na sa mga artista na kahit gaano kayo katagal sa mundo ng showbiz, may hangganan ang lahat. Maaring mawala ang pinaghirapan ng mahabang panahon. Maaring maulaos ka at makalimutan ng tao o di kaya sa mga mabibigat na issue. May isang salita ang head of director. Dahan-dahan kasi gumawa ng hakbang. Minsan ang selos ay malaking kalaban din talaga ng mga kababaihan. Ngunit kung edukado ka at professional, hindi aabot sa ganitong punto na may pananakit pa. Ito nga ang ilang komento. Hindi na madadaan sa usapan iyan. Yari ka na, Julia. Kahit Barretto ka pa, basta management ang nagdesisyon, pasensyahan na lang. Alaga ba naman nila ang sinaktan mo? Kaya mag-expect ka na sa mangyayari sa career. Dahan-dahan kasi sa mga taong binabangga, hindi lahat kaya niyong tapakan. Sa wakas, nakahanap ng katapat. Kahit hindi na magsalita, si Kim Chiu ay may mga ebidensya naman. Good luck na lang sa journey mo ngayon. Mas lumala pa ang pagkalaos mo. Solid KimPau tayo. Walang makakatibag sa dalawa. Dalawang ama-amahan pa ni Kim Chiu. Kumikilos ngayon para tuluyan nang maalis sa network. Umiyak ka pa ng paulit-ulit at humingi ng tawad. Hindi na maibabalik ang sakit na ginawa mo sa aktres. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?